Noong thirteen seventy-five, isang maliit na pangkat ng mga sugo ang naglakbay patungong China upang makipagkita sa emperador ng Ming, napagkamalan silang mga espiya. Kaya sila ay inaresto.
长，迎接我们的人在哪儿？
武将交接！你们杀我使臣，给我拿下！
당황하지 말고 그대로 있어.
Habang sila ay dinadala bilang mga bilanggo, sinalakay sila ng mga mandarambong na Mongol, na pumatay sa mga bantay na Chino ngunit pinayagang mabuhay ang mga Koreano. Namatay ang lahat ng Koreanong embahador, kaya't ang walang karanasang general ang napilitang manguna. Nag-armas ang mga sundalo at natuklasan nilang kinidnap ng mga Mongol ang anak na babae ng emperador ng Ming.
공주라고 한 말 들었어요?
Nilusob nila ang mga Mongol at nailigtas ang prinsesa. Si Yosol, isang dating alipin ng isang embahador, ay nag-api ang sugatang Mongol na general na si Rambyolwas sa isang labanan ng isa-isa, ngunit pinayagan niya itong mabuhay at makatakas. Tumakas ang mga Koreano kasama ang prinsesa, determinadong ibalik siya ng ligtas sa emperador ng Ming upang itama ang kanilang pagkukulang sa diplomasya. Hinabol sila ng mga Mongol, umaasang mabawi ang prinsesa at ipakasal siya sa emperador ng Yuan upang mapagtibay ang kanyang karapatan sa buong China.
가자.
Patuloy ang paghahanap sa kanila sa isang kagubatan, lumaban ang mga Koreano na may kahusayan at katapangan.
여기는 우리가 맡을 테니 가서 공.
Nagtungo ang mga Koreano sa isang kuta malapit sa dagat na sinabi ng prinsesa sa kanila, kung saan inaasahan nilang makahanap ng ligtas na kanlungan. Sa kanilang paglalakbay, isinama ng mga Koreano ang isang grupo ng mga magsasakang Tsino na tumatakas din mula sa mga Mongol. Habang lumalaban upang makalampas sa mga pangkat ng Mongol na naghahanap, isang mensahero ang dumating sa mga Mongol, napag-alaman nila na namatay ang isa sa mga nakakataas na pinuno, kaya napilitan silang umatras muna sa pag-atake.
停止轰炸。
신분이 높은 자를 애도하는 거야.
Ang grupo ay nakakaranas ng maraming panloob na hidwaan na nagmumula sa uring panlipunan, pag-ibig, at dangal. Ang mga sundalo mula sa mababang uri ay nagrereklamo sa kanilang hindi magandang pagtrato kumpara sa mga sundalo mula sa mataas na uri. Wala silang tiwala sa kanilang batang general at mas nais nilang sumunod sa utos ng veteranong sarhento na si Dejong. Nahihirapan ang prinsesa na makibagay sa mahirap na kalagayan ng kanyang posisyon bilang isang takas. Ang general at si Yosol ay nagiging magkaribal, naglalaban para sa pagmamahal ng prinsesa at ilang beses nang nagpalitan ng suntok.
그동안 우린 너무 많이 죽었고 많이 죽. 이젠 우리끼리 죽이자는 건가?
Habang naghahanda ang grupo para sa kanilang huling pagtatanggol, sinubukan ng prinsesa na isuko ang sarili sa mga Mongol.
谁也别出去。
장군님.
Sina Yosol at ang general ay nailigtas siya, ngunit nahuli si Yosol.
愿意做大元帝国的将帅吗？
Inalok ni Rambulwa si Yosol ng isang pwesto sa kanyang hukbo, ngunit nang umatake ang mga Mongol, bumalik si Yosol sa mga Koreano. Sa huling labanan, pumalpak ang depensa ng mga Koreano gamit ang pulbura. Inialay ni Yosol ang kanyang buhay upang mailigtas ang prinsesa, habang namatay ang general sa pakikipaglaban sa general ng Mongol, na napatay din. Lahat ng Mongol ay namatay, at lahat ng Koreano ay nasawi maliban kay Dejong. Nanatili ang prinsesa kasama ang mga magsasaka sa kuta at nangakong ipapaalam sa kanyang ama ang sakripisyo ng mga Koreano. Nagtayo si Dejong ng bangka at naglayag pabalik sa Korea.